It's a good day, mga idol. Sa video na to, meron na naman tayong naispatang food tripan at napalabas nga ako sa aking tinutuluyan dahil sa nakita kong dinudumog at pinipilahang food tripan. Napag-alaman ko sa halagang 60 pesos, matitikman mo na ang pares na panalo ang bigayan.
Hindi porket vlogger kayo, marami ang takal. Marami talagang takal natin.
60 pesos?
Plus 15 pesos unlimited rice na siya.
At 15 pesos, unlimited rice na siya. Ah, okay.
O di ba? Add ka lang ng 15 pesos, only rice ka na rito. At yung rice nila, hindi plain rice sapagkat garlic rice. Sa tingin ko nga, hindi sila tatauhin kung hindi masarap ang pares nila rito. At dito lang yan sa Jeans Pares, located at Taft Avenue, EDSA, beside KabAyan HoteL, Pasay City. Kaya ano pang hinihintay nyo? Let's go!
Okay, ako nga pala si Ronald. Ako yung nagmamay-ari ng aming munting tindahan, ang Jeans Unli Pares at Unli Lugaw. Dito lang yan sa may EDSA KabAyan HoteL. Kapag shinare nyo po ang vlog ni Papa Dhon TV, meron po kayong libreng Unli Gulaman na solid na solid sa lasa. Ayan po kung inyong makikita. At kung ayaw nyo naman ng aming pares at lugaw, meron naman kaming ihaw-ihaw. Ano pang hinihintay nyo? Arat na!
Yo, what's up mga idol? At finally, meron na naman tayo na ispatan na food tripan na talaga naman tinatao, umaga man o gabi, no? Ano natin? Yung meat niya mga idol, para kang kumakain ng Argentina corned beef. Sa sobrang lambot, no? Humihiwalay na talaga habang kinakain mo. Ha? Next naman natin mga idol, ang kanilang Unli Lugaw, 15 pesos. Pag plain lugaw, 40 naman sa may Goto Lugaw. At syempre mag-add ka na ng 10 pesos, Unli Lugaw na to mga idol. Tikman na natin. Yan, oh. Wala pang timpla to mga idol. Ayan. Malasa yung lugaw nila mga idol. Alam mo yung pangbahay na luto, ganoon na ganon. Wala pang timpla to, pero malasang malasa na. Laman? Wow, napakalambot nun. Open pala ang Jeans Pares 4 p.m. to 9 p.m. Monday to Saturday. Close sila mga idol ng Sunday, no? Kaya sa mga followers natin malapit dito sa Pasay at taga Pasay ka, puntahan mo to, sigurado yung pera mo talagang hindi mapapahiya rito. Sa sarap at mura pa lang, ayos na ayos to. So paano mga idol? Hanggang dito na lang, yun lang, finish na. Woo!